Thank you. How about Mister Luis Corral ng T U C P, sir?
Mister Chair at mga kapatid sa paggawa at uh, social partners, uh, magandang uh, noon. Bawat araw, ang pawis, sipag, trabaho at sweldo ng manggagawang Pilipino ay ninanakaw. Apat na dekada na po ninanakaw ito sa pamamagitan ng hindi pagbigay ng tama o karapat-dapat na katumbas sa lakas paggawa ng mga manggagawang Pilipino. Ang pagnanakaw na ito ay na-institutionalize po, hindi lamang dito sa pinagagawa ng mga employers, kundi sa pagbubuo thirty-nine years ago ng Regional Wage Boards na nagtatakda po ng barya-baryang taas sahod. Kami po sa T U C P ay sumusuporta sa inyong panukalang batas na Senate Bill eighty-one at eighty-two para labanan ang wage theft at para labanan ang mapang-abusong pakyawan system. Pero nananawagan din po kami sa ating kagalang-galang na chair at sa komite na tignan na rin itong issue ng mas malawak. Kailangan natin ng uh, komprehensibong lunas sa wage theft na nagsimula po thirty-nine years ago dahil doon sa tinatawag nilang cheap labor policy na dapat daw yun ang magiging uh, panghikayat ng pagpasok ng foreign direct investments. Subalit ang nakikita po namin dito sa ating karanasan na ang uh, barya-barya na binibigay, barya na nga, ninanakawan pa.
With you totally, sir. Yun na nga eh, um, below minimum wage na nga yung sweldo, tapos ngayon, nanakawan pa kung ano ng mga contribution na sinasabi, kinakaltasan, um, yun na talagang grabe, kumbaga double whammy para sa mga empleyado.
Nakikita po namin, Mister Chair, yung pananamad, uh, yung pananamantala dito sa barya-baryang sistema na pagkakakitahan po ng todo max ng mga employer na talagang gagawa ng ano-anong mga paraan. Ang inyong bill po, dapat siguro ang mungkahi namin mag-capture ng ibang mga uh, attempts for wage theft. Nakikita ho namin tulad sa fishing industry, dito sa ating local fishing industry. Ang point of hire, kukunin yung manggagawa, yung fisher sa Zamboanga. Pero nandito ho sa Navotas, Malabon nagtatrabaho. Kaya ang point of hire ay mas mababa ang sahod sa Navotas, Malabon.
So, exactly, marami ng ganung insidente.
Ay, dito sa Zamboanga.
Yeah, so kunin ko opinion ng DOLE. Yeah, I've heard a lot of uh, cases like that.